Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Pinupuri natin ang Panginoon sa isang matagumpay na pagdiriwang ng ika seventy-fifth anniversary ng F E B C kahapon. Maraming salamat sa inyong lahat na dumalo roon at kayo po ay tunay na nakapagbibigay ng inspirasyon sa aming mga taga F E B C. Thank you so much and may God bless you more and more. Nais nating uh, batiin ng uh, belated happy birthday sina R J, Jed at Brianna Dungo. Gayun din ay advance happy birthday bukas kina Jeff Del Rosario at wedding anniversary kina Gio at Karen Dungo. At happy birthday din sa Tuesday sa aming panganay na si Joel na nasa Auckland, New Zealand. Shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa aking uh, kapatid na si Maria Luisa Rodriguez, kay Norma Hernandez, Nora Cabantog, Regalado Rodriguez, Leslie de la Ganar, Nelly Baidal, Elizabeth Lopez, Leonie Lopez, Ronald Young, Raquel Erulin, Saturnino Santos, Joel Dionisio, Sophie Makalinaw, Mirna Fabia, kay Ate Meli Cafuir, Nestor Ballesteros, Lea Chualong, Lilibet de Guzman, Epifanio Salvador, at kay Ate Revi Soriano. Paano ba dapat mamuhay ang isang mananampalataya? Ano ba ang dapat maging misyon ng iglesia? Sasagutin natin ang mga tanong na ito sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa sulat ni Pablo sa ikalawang Korinto trese, onse hanggang trese. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng ikalawang Korinto trese, onse hanggang trese.
O idagdag na natin yung uh, talatang katorse. At ngayon, mga kapatid, kagalakan ang sumainyo. Magpatuloy kayo sa paglago. Maging masigla kayo. Magkasundo kayo. Mamuhay kayo ng may kapayapaan at mapapasa inyo ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan. Magbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga banal. Sumainyo nawang lahat ang biyaya ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng banal na Espiritu. Noong panahon ni na Pablo, ang Korinto ay isa sa mga siyudad ng Greece. Sentro ito ng komersyo, slavery, prostitution at stadium sports. Kakumpetensya ito sa progreso ng Athens, Greece, kung saan ginanap ang unang Olympic Games. Nasa Korinto ang dambana ni Aphrodite, ang diyosa ng pag-ibig ng mga Griego. Sa Korinto, ang pangunahing pinagkakaabalahan ng mga tao ay ang paghanap ng kaligayahan at para sa kanila'y ito ang pangunahing layunin ng buhay. Malaking hamon ito sa mga miyembro ng Batang Iglesia sa Korinto. Paano nila maipapakita ang kanilang pagkakaiba? Paano silang mamumuhay bilang mga mananampalataya sa isang lipunang ang kultura ay kaibang-kaiba sa turo at halimbawa ni Jesus? Ito rin naman ang hamong kinakaharap natin bilang mga tagasunod ni Jesus. Paano tayo mamumuhay sa isang lipunang pinaghaharian ng imoralidad at ang umiiral na pamantayan ay pamantayan ng tao o pamantayan ng mundo sa halip na pamantayan ng Diyos? Itinuro sa atin ni Pablo dito sa araling ating pag-uusapan kung paano tayo dapat magsikap bilang mga tagasunod ni Jesus. Ano ang mga dapat nating gawin upang maipakita natin ang ating pagkakaiba? First, be happy. Rejoice, magalak. Wika sa verse eleven ng ating aralin.
At ngayon, mga kapatid, kagalakan ang sumainyo. Alam po ninyo, ang kagalakan ay hindi layunin ng buhay. Hindi tayo nabubuhay para lamang magalak o lumigaya. Ang kagalakan o kaligayahan ay resulta ng isang bagay na ating ginagawa na meron tayong matinding pagsisikap. We do not pursue happiness. We pursue things that give us happiness. Eh dito po nagkakatalo dahil iba't iba ang nakapagpipap- nakapagpapaligaya sa tao. Noong panahon ni Pablo, napakalakas ng impluwensya ng isang religious belief na kung tawagin ay Epicureanism, na ang pilosopiya ay binanggit ni Pablo sa unang Korinto fifteen thirty-two. Kumain tayo at uminom sapagkat bukas ay mamamatay tayo. Ang ganitong pilosopiya ay tinalakay ni Jesus sa talinghaga ng mayamang hangal na umani ng napakarami at hindi na magkasya sa kanyang mga kamalig. Kung kaya't ipinasya niyang gibain ang mga kamalig na ito upang makapagpatayo ng mas malalaki. Ganito ang tala sa Lucas dose, nineteen at twenty. At sasabihin ko sa aking sarili, marami ng ari-ari ang nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain, uminom at magpakasaya. Subalit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito'y babawiin sa iyo ang iyong buhay, kanino ngayon mapupunta ang iyong mga inihanda. Sa mga tagasunod ni Jesus, ang kaligayahan ay ang sumunod sa kautusan ng Diyos na ayon kay Jesus ay nabubuod lamang sa dalawa. Ibigin ang Diyos at ang kapwa ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas. Sa mga tagasunod ni Jesus, ang kaligayahan ay ang pag-iimpok ng kayamanang panlangit sa halip na kayamanang panlupa. Second, strive to be perfect. Aim for perfection. Hindi ibig sabihin nito'y sisikapin nating maging perpekto, walang bahid kasalanan at pagkakamali na tulad ng Diyos. Kahit anong gawin natin pagsisikap, hindi tayo maaaring maging perpekto na tulad ng Diyos na bukod tanging perpekto. Sa verse eleven ng ating aralin ay ganito ang wika, magpatuloy kayo sa paglago.
Sa ibang salin, ang sinasabi, baguhin ninyo ang pamamaraan ng inyong pamumuhay, sikapin ninyong maibalik ang dati ninyong kalagayan bilang mga nilikhang kawangis ng Diyos na iniiwasan at nilalabanan ang kasalanan. Ang ibig sabihin ng kasalanan ay sala o lihis sa punteriya, missing the mark. Sa Philippians three fourteen, sa King James Version ay ganito ang sinabi ni Pablo, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Take note of the word mark. I press toward the mark. May pinupunteriya si Pablo at kailangang tamaan niya ito kundi siya'y malilihis. Siya'y malilisya, siya'y magkakasala. Ano ang kanyang punteriya? Tingnan natin ang aralin, ang salin sa Tagalog nung binasa ko kanina, yung kumpleto sa Filipos tres catorce. Ang sabi, patuloy akong tumatakbo patungo sa hangganan para sa gantimpala ng makalangit na pagtawag ng Diyos, bunga ng pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang sinisikap ng bawat tagasunod ni Jesus ay makarating sa finish line upang tanggapin ang korona ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Dinidisiplina ang kanyang sarili, inaayos ang kanyang buhay upang tanggapin ang koronang ito. Wika ni Pablo sa unang Korinto nuwebe twenty-five, ang mga nakikipagpaligsahan sa mga palaro ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay. Ginagawa nila iyon upang sila'y magkamit ng isang koronang nasisira, ngunit tayo'y para sa hindi nasisira. Third, be of one mind, be like-minded. Wika sa verse eleven ng ating aralin, magkasundo kayo. Ang pagkakasundo ay bunga na nagkakaisang pag-iisip. Ito ang pundasyon ng tunay na pagkakaisa. Tulad ng sinabi ni Pablo sa Roma dose disisais, magkaisa kayo sa pag-iisip. Kapag sa loob ng iglesya'y pabago-bago ng pag-iisip ang mga miyembro, tiyak na magulo at walang pagkakasundo-sundo.
Ang katulad nila'y ang sinasabi sa Efeso four fourteen. Sa gayon ay hindi tayo mananatiling mga bata na tinatangay ng mga alon at dinadala ng kung ano-anong hangin ng aral sa pamamagitan ng daya at katusuhan ng mga tao sa kanilang mapanlinlang na paraan. Mahalaga sa bawat iglesia na mayroon itong malinaw na vision and mission statements at core values na naaayon sa pangaral at halimbawa ni Jesus. Kailangang nauunawaan, kabisado at ipinamumuhay ng bawat kaanib ang mga ito. Ang mission statement ay ang layunin, ang dahilan kung bakit itinatag ang iglesia, the reason for its existence, at iisa lamang ang dahilan, iisa lamang ang layunin kung bakit itinatag ang iglesia. At ito'y walang iba kundi ang The Great Commission, ang gawing alagad ni Jesus ang lahat ng mga tao para sa transformasyon ng daigdig. Ang vision statement ay ang pangitain ng iglesia kung saan ito makakarating sa loob ng isang panahon kapag naging tapat ito sa The Great Commission. Ang core values ay ang mga katangiang dapat ipakita ng iglesia sa pagsasakatuparan nito ng kanyang mission and vision. Ang iglesia ay kailangang maging katulad ni Jesus sa isip, salita at gawa. Halimbawa, ang iglesia ay kailangang maging tagapaglingkod sa halip na pinaglilingkuran. Katulad ni Jesus na nagsabi ng ganito sa Marcos ten forty-five, sapagkat kahit ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. Kapag bawat membro ng iglesia ay manghahawakan sa mission, vision at core values ng iglesia, mananatili ang pagkakaisa sa iglesia. Ito'y pagkakaisang buklod ng Espiritu Santo, kaya't walang anumang kapangyarihang makapagbubuwag nito. Ganito ang wika sa Efeso four tres, gawin ninyo ang lahat ng inyong makakaya upang mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan.
Fourth, live in peace. Wika sa verse eleven ng ating aralin, mamuhay kayo ng may kapayapaan. Sa Biblia, ang kapayapaan ay ang pagkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos at sa kapwa. Paano bang mamumuhay ng may kapayapaan? Sa mundong inilalarawan ng patuloy na alitan at tunggalian ng mga taong may magkakaibang kultura, paniniwala at layunin. Ang tagapagtatag ng Methodism, si John Wesley, ay may tatlong simpleng panuntunan ng pamumuhay o three simple rules of living. Una, do no harm. Huwag gumawa ng anumang kasamaan laban sa sinuman. Kaya't ang nauuna ay ang pag-iwas sa paggawa ng masama. Alam nyo, akmang-akma ito sa ating panahon ngayon ng social media. Ang isang tagasunod ni Kristo'y hinding-hindi magpo-post ng anumang nakasisira sa dignidad ng kapwa, hindi magsishare o magla-like ng misinformation, disinformation at fake news. Hinding-hindi magiging bayarang vloggers na wawasak sa pagkatao ng sinuman. Ikalawa, do good. Kapag ang isang tagasunod ni Jesus ay walang ginagawang masama, wala pa rin siyang ginagawa. Ang hindi paggawa ng masama ay kailangang sundan ng paggawa ng mabuti. Dito sa atin, kuminsan, ang ginagawa nating basihan sa pagpili ng isang kandidato na ating iboboto ay yung walang nagawang masama, yung hindi nasangkot sa katiwalian. Tama lang yun. Pero dapat alamin din natin kung mayroon naman siyang nagawang mabuti. Sa Bible, ang paggawa ng mabuti ay nangangahulugan ng pakikisangkot sa tinatawag na acts of mercy and works of justice, na katulad ng pagkalinga sa mga may sakit, pagtulong sa may hirap, pagbisita sa mga bilanggo, paglaban sa kawalang katarungan at kasinungalingan. Sa Mika sais otso ay binigyan ng kahulugan ang kabutihan na ganito: Itinuro na niya sa iyo kung ano ang mabuti. Ito ang nais ni Yahweh, maging makatarungan ka sa lahat ng bagay. Patuloy mong mahalin ang iyong kapwa at buong pagpapakumbabang sumunod ka sa iyong Diyos. Sa Lucas four eighteen, Inihayag ni Jesus ang kanyang misyon sa pamamagitan ng pagbasa sa aklat ni Isaias na ganito ang nasusulat: Sumaakin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral ang mabuting balita sa mga dukha. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag ang paglaya at sa bulag na sila'y makakita, upang bigyang laya ang mga inaapi at ipahayag ang pinagpalang taon ng Panginoon. Ito rin ang kabutihang dapat gawin ng bawat tagasunod ni Jesus at bawat iglesyang Kristiyano, sapagkat kung ano ang ginawa ni Jesus ay yun din ang dapat gawin ng mga mananampalataya. Wika ni Jesus sa Juan twenty twenty-one, kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Ikatlo, stay in love with God. Manatiling umiibig sa Diyos. Isang paraan ng pagpapakita nito'y ang pagpapractice ng spiritual disciplines na katulad ng pagsamba sa Diyos, pananalangin, pag-aayuno, at pag-aaral ng Biblia. Ito'y disiplina kung kaya't ginagawa ng regular na may kaayusan sa lahat ng panahon at hindi pana-panahon. Hindi madaling ipamuhay ang pananampalataya. Maraming pag-uusig at pagsubok. Ngunit kung gagawin natin ang mga tagubiling ating pinag-aralan, hindi tayo mag-iisa. Ang katulong natin ay isang komunidad, the community of the Holy Trinity. Ganito ang wika sa verse fourteen ng ating aralin. Sumainyo nawang lahat ang biyaya ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisama ng banal na Espiritu. Sa tulong ng Holy Trinity, walang dahilan upang hindi natin maipamuhay ang ating pananampalataya. Walang dahilan upang hindi maipagtagumpay ng Iglesia ang kanyang mission, vision, at core values. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa araling ito.
Kung paano naming maipamumuhay ang aming pananampalataya at kung paanong ang iglesia ay magmimisyon katulad ng pagmimisyon ng iyong anak at aming Panginoong Hesus. Tulungan niyo po kami, bigyan niyo kami ng kapangyarihan upang maipakita namin ang aming pagkakaiba. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa muli, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.